Pinawalang sala ng Sandiganbayan si Senador Jinggoy Estrada sa kasong plunder kaugnay sa twenty thirteen pork barrel scandal. Pero guilty naman ito sa kasong direct at indirect bribery. Ang susunod na hakbang ng Estrada Camp, tinutukan yan ni Peter Marie.
Inilabas na ng Sandiganbayan ang hatol kay Senador Jinggoy Estrada kaugnay sa pagkakasangkot nito sa multi-billion peso pork barrel scam noong twenty thirteen. Ayon sa Sandiganbayan fifth Division, absuelto si Estrada sa reklamong plunder pero guilty naman ito sa direct at indirect bribery. Dahil dito, posibleng makulong ang senador ng walo hanggang siyam na taon para sa direct bribery at dalawa hanggang tatlong taon para sa indirect bribery. Nagulat naman ang senador sa hatol sa kanya ng korte para sa bribery at nakatakda pa lamang basahin ang desisyon. Pero sa isang panayam sa legal counsel ni Estrada na si Attorney Alexis Abastillas Suarez, tinuturing nilang isang malaking tagumpay ang kinalabasan ng kaso. Sa ngayon, pinag-aaralan na ng kampo ng senador ang iba pang legal remedies dahil hindi pa final at executory ang desisyon ng korte. Magugunitang inakusahan si Senador Jinggoy Estrada ng maling paggamit ng kanyang pork barrel funds mula two thousand four hanggang two thousand ten. Habang nitong June twenty fourteen ay naghain ng reklamong plunder ang Office of the Ombudsman laban kina Estrada, Senador Bong Revilla at dating Senate President at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, maging ang negosyanteng si Janet Lim Napoles. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.